Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nagdeklara ng failure of bidding ang Commission on Elections o COMELEC matapos hindi pumasa sa pamantayan ang Korean company na kaisa-isahang nagsumite ng bid para sa automated election system sa twenty twenty-five national and local elections. Ayon sa COMELEC Special Bids and Award Committee o S B A C, tanging ang Miru Systems Company Limited na nakabase sa South Korea ang nagsumite ng bid para sa lease sa Full Automation System with Transparency Audit Count o FASTRAC. Matapos suriin ang kanilang bid proposal, idineklara itong ineligible dahil sa hindi pagsunod sa requirements na nakasaad sa Revised Implementing Rules and Regulations ng R A nine one eight four o ang Government Procurement Reform Act. Tatlong kumpanya ang bumili ng bid documents sa pre-bid conference, kabilang ang Pivot International at Smartmatic Philippines. Nagkakahalaga ang kontrata ng eighteen point eight two seven billion pesos na kinabibilangan ng vote counting machines, mga balota at mga paraphernalia para sa halalan sa twenty twenty-five. Nagpaalaala ang Metropolitan Manila Development Authority sa mga motorista na inaasahan ang heavy traffic ngayong Biyernes hanggang sa buong weekend, lalo na at payday ngayon. Ayon kay M M D A Chairman Romando Artes, expected na sisikip ang daloy ng trapiko dahil maraming mga Pilipino ang mamimili buhat ng pagtanggap ng kani-kanilang mga sweldo. Kanyang hinihikayat ang publiko kung pwedeng ipagpaliban muna ang pagsha-shopping sa weekday sa susunod na linggo kung saan mas maluwag ang mga daan. Humigit kumulang na four hundred thousand na mga sasakyan ang dumaan sa EDSA kahapon kung saan bumibigat ang trapiko simula alas singko ng hapon hanggang alas diyes ng gabi. Naghahanda ang Parañaque Integrated Terminal Exchange sa inaasahang pagdagsa ng two point six milyon na mga pasahero sa Christmas rush mula December fifteen hanggang January three. Sa isang statement, sinaad ng P I T X Management na nakikipag-ugnayan sila sa transportation operators upang dagdagan ang bilang ng babiyaheng buses, shuttles at iba pang public transportation options sa kasagsagan ng peak period. Para matiyak ang seguridad, magkakaroon ng inspeksyon sa mga public utility vehicles sa tulong ng L T O at P N P. Pinapayuhan ng management na tingnan ang trip schedule sa kanilang websites, social media live updates at assigned terminal help desks. Hinihikayat rin ang mga pasahero na planuhin ng mabuti ang biyahe at tingnan ang ibang mga options tulad ng pagbubook online ng mga tiket. Para sa Kidlat News Updates, Juan Miguel Soriano nag-uulat.
At inyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.